Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot ng mahigit seventy-six million pesos na halaga ng cocaine ang tinangkang ipuslit sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three. Naharang ng operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o pdea ang iligal na droga sa dalawang inbound passengers mula sa Doha, Qatar bandang alauna Huwebes ng madaling araw, September twenty-eight. Ang iligal na droga ay nakalagay sa luggage ng dalawang Singaporean na kinilalang sina Siti Aisha Binti at Nur Alaviya Binti Hanafe. Kinabibilangan nito ng three hundred forty-one pieces pellets ng white substance na umaabot ng fourteen thousand grams na itinago sa lata ng biskwit at potato chips na may street value na aabot ng seventy-six point one million pesos. Personal na humarap sa pagdinig ng Senado ang lider ng umano'y kulto ng Socorro Bayanihan Services na si Jey Rence Quilario o Senior Agila. Ang joint hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ay may kinalaman sa alegasyon ng rape, sexual abuse, child marriage at shabu laboratory. Bukod kay alias Senior Agila, dumalo din ang iba pang tauhan nito gaya nina Karen Sanico at Mamerto Galanida. Humarap din sa pagdinig ang ilang mga testigo at biktima ng gaya ng isang alias Jane at alias Renz. Sa pagtatanong ni Senator Risa Hontiveros kay alias Renz, kinumpirma nito na nag-imbak ng armas ang grupo at maging siya sa edad na dose ay sinanay na bilang sundalo. Kinumpirma naman ng isang Mark Virgil Gelsano ang pagkakakasal ng mga menor de edad na nasa edad dose pataas sa babae at labing-walo pataas sa mga lalaki na mismong pinipili ni Senior Agila. Usapin sa seguridad sa rehiyon ng Asia at West Philippine Sea ang pangunahing pinag-usapan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at French President Emmanuel Macron. Kinumpirma ng Presidential Communications Office ang pag-uusap ng dalawang lider sa pamamagitan ng telepono kung saan binigyang diin ni Marcos ang ginagawa ng kanyang administrasyon ang lahat ng hakbang upang masiguro ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon, partikular sa West Philippine Sea. Nagpapasalamat din si Marcos sa tulong ng French government sa pagsuporta nito sa issue kasama ang pagpapadala ng tulong sa rehiyon ng Asia. Sina Marcos at Macron ay dati nang nagkita sa APEC Summit sa Thailand noong twenty twenty-two.
Aabot na sa two hundred twenty-one leptospirosis cases ang naitala ng Department of Health Center for Health Development o D O H C H D ng Ilocos Region mula January one hanggang September sixteen ngayong taon. Sa isang virtual press conference ng Philippine Information Agency Ilocos, umakyat sa one hundred six percent ang bilang ng kaso ng leptospirosis kumpara sa one hundred seven cases noong nagdaang taon. Nakapagtala din ng mataas na bilang ng nasawi dahil sa sakit na umabot sa thirty-three kumpara sa eighteen deaths noong isang taon. Ayon kay D O H C H D one Medical Officer Doctor Ruel Bobis, ang nasabing pagtaas ng mga kaso ng sakit ay sanhi ng mga pagbahang naranasan sa lalawigan dahil sa bagyong dumaan sa rehiyon. Kinumpirma naman ni Bobis na hindi pa umaabot sa alert at epidemic level ang rehiyon sa kabila ng mataas na bilang ng kaso.
Compared last year, uh, yung ating restriction this year po, no, ay mas maluwag na. So yung mga kabataan po natin at yung mga nakakatanda ay malaya po, no, na lumabas during the rainy season.
Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.